Ako si Ern. Tomboy ko no, pero may handom ako. Isang hello good morning sa ating mga kabansot dyan. At for this video mga kabansot, itutour ko kayo dito sa Bulabog Beach sa Boracay Island. At napakagandang araw nga ito mga kabansot sa akin no, kasi ito talaga yung pinakahihintay ko at gustong gusto ko talaga kumain ng tirik ngayon. Nag-craving na naman ako. Ibang klase talaga yung craving ko na to no, kung saan saan talaga ako dinadala ng paa ko. <laughs> Kapag low tide talaga mga kabansot ay marami ka talaga makikita sa dagat. Meron talagang lumot, especially talaga hindi mawala no. At marami pang iba, meron na maghanap tayo mamaya ng pansit-pansitan. At sa sobrang amaze ko talaga mga kabansot, nakita ko tong mga bata dito. Oh, saan nga nila nakuha?
Wow.
Sabi daw sa bato daw. Kapag low tide talaga, angat yung mga bato, nandyan din sila dyan. Ito nga oh, may nakita pa akong sponge oh. Muntik ko na nga kunin kasi wala kaming sponge sa bahay. Ay, dyan pala yung mga isda nag-sleep. At tara na nga mga kabansot, at malayo-layo pa ang ating baktasin no. Ay, malayo-layo pa tayo sa kabihasnan at nadaanan nga natin ito mga starfish na to. Oh, mamaya ay magkumpul-kumpul sila yan kasi pag nag-high tide ay talaga magkapit kamay sila. Ay. At habang tinititigan ko itong si Mr. Crab mga kabansot ay may nakita talaga akong isang shell dito. Oh, kung tawagin yan sa amin sa Aklan is litob.
Wow.
Masarap talaga to pag adobo kaya binuksan ko na.
Yes!
Ay, hindi ko na nga mga kabansot pinakita sa inyo kung paano ko kinain yan na. Baka maga inggit-inggit naman kayo. Ay, comment below nyo kung anong tawag yan sa inyo para mag-exchange naman tayo ng kaalaman. At sa paglalakad ko mga kabansot ay nakita ko itong hotel. Oh, napakalaki niya sobra. At gusto ko talaga kasing mapuntahan yung butas na yon no, sa pinakadulo kasi ngayon lang ako nagbutwa dito. Ito na nga sinasabi kong starfish na magkumpulan sila dahil pagdating talaga ng high tide ay magwatak-watak sila yan. Ito nga pala mga kabansot ang tinatawag nila na donsol o yung mother of all donsol, yung gumagawa ng lukot-lukot, yung masarap kilawin, pero sa totoo lang hindi pa ako nakakita ng ganon.
Yes!
Ito nga pala yung nagpo-provide ng yung kinakain nila na pansit-pansitan, pero mga kabansot bawal na daw hulihin ngayon to kasi nasa endangered species na siya.
Oh no!
Look, what was that? Oh, ano ka, pusit? Pusit ka ba? Pusit ka ba? Ka ba? At sa inabahaba man ang ating paglalakad mga kabansot, finally nakita na rin tayo ng tirik. Talagang binigyan tayo ng chance ni Lord na makakita kahit isang piraso lang yan, no? Yan na lang talaga yung natira. Inubos na nila yung tirik dito. Ay, bigyan nyo naman kami. At dahil nga ang tirik mga kabansot ay sagabal sa ating ecosystem dahil sinisira nila ang mga corals. O malaking pakinabang naman ito sa mga tao mga kabansot kasi in demand na talaga ito sa mga merkado.
Yes!
Sabi nga nila mga kabansot ay pag kumain ka talaga ng sea urchin ay mayaman ka na.
Wow.
O, so sa isang piraso na ito ay nakain ako ng tirik. Ay, mayaman na ako na to, Diyos ko. <laughs> Uy.
Medyo naawa naman kasi ako, mga kabansot, sa part na to kasi baby pa lang yung nakuha natin. Pero wala talaga akong choice kasi nag-iisa ka na lang dito sa beach. Oh, kailangan talaga kitang kunin. Pasensya ka na. Kailangan ko makain ngayon ng tirik para may energy ako. Comment na lang kayo, mga kabansot, kung saan yung matatabang tirik para mapuntahan natin.
So, yung mga bato, mga kabansot, tignan nyo yung mga bato. Sobrang buhay na buhay. Kaya, ayun oh. Eh, baka, eh, baka, eh.